So, yo, what's up mga kapampam? Ayan, andito tayo ngayon sa aming probinsya. So, punta muna tayo dito sa may tinatawag na Big C. So, ang ibig sabihin ng Big C ay yung C na yan, yung nakikita nyong orange na yan ay Calauag. So, taga Calauag po ako, Quezon. Quezon Province, Calauag. Ayan, maraming bangka dito. So, dito ako sasakay dyan kahit saang mga bangka yan. Basta papunta doon sa lugar namin. Kasi tatawid pa ng dagat yan bago makapunta dun sa mismong lugar namin. So, mga ano yan, mga 2 hours or pinakamabilis na yung 1.5 hour. So, dito po sa Big C na yan, ayan, makikita nyo yung mga may ano ng isda dyan, mga lagayan. Kasi dito rin po nag ano ng mga isda, nagdadala. Yan. So, dito, marami diyang mga matatanda na nag-e-exercise. O, kung yung mga nakasalubong natin, ito gaya nito, ito. Yung may tungkod na yan. Yan, nag-e-exercise po yan. So, marami rin dito mga nag-aano pag zumba-zumba. So, ngayon wala naman ako naabutang nagsusumba. Pero ito si ate parang sumasayaw eh. Itong nasa may tricycle. So, ayan po ang Big C. Calauag, ibig sabihin. At ito po ang Big Turtle. Yan, oh. Oh. Yan po ang turtle. So, ayan. Upo muna ako saglit lang dito sa gilid. Medyo mainit din pati. So, ayan, oh. Ang Big C dito sa Calauag. Yan po ang ano dito. Ang landmark. Calauag. Ayan, ang laki ng pagong, di ba? Ayan, ang taas. Dati walang ano yan. Walang harang yan, yung bakal na yan. Dati walang ganun yan. So, pwede kang dumikit mismo dyan sa ano, sa loob ng pagong. O, ayan, o, si nanay, o, pabalik na. So, ayan, paligid po na tayo ng dagat. O, dagat yan. Ayan. So, kung pupunta po kayo ng Quezon, ayan, sa Calauag, ayan, punta po kayo dyan sa sea. So, ayan ang pagmumukha ko, oh. <laughs> Haggard na.
Yan. Yan ang pagong na kakulay ng damit ko. <laughs> Kakulay na ng damit ko at ng mukha ko. So, ayan, di ba? O, himas muna tayo dyan sa pagong. <laughs> Huwag niyo kakalimutan pag bumisita kayo ng Calauag, hihimas kayo dyan. <laughs> So, ayan o, nakikita nyo si tatay, oh, nag-e-exercise yan. So, maganda talaga dito pagka-exercise ka ng umaga eh. Ano yung hangin, tapos dagat, ayan. So, high tide po ngayon. Minsan low tide. So, mas maganda pag ano, high tide talaga. Kita-kita nyo yung dagat. Ayan, meron pa rin bata dun. Oh. Marami pong namamasyal din dyan. Lalo kapag piyesta ng Calauag. Ayan, pakita ko ulit sa inyo ang pagong. <laughs> Ang pagong ng Calauag, Quezon. So, ayan. Medyo shaky-shaky lang po yung kamay ko. Pasmado na. <laughs> Ayan, pagtiyagaan nyo na yung video ko. O, diba? O, o. Nakatingin. Yan. So, doon naman po yun, oh, may fish port dyan. Kaya, yan din yung mga mangingisda. Yan. So, ayan. Punta kayo ng Calauag. Yan po ang aking hometown, Calauag. Tama ba tawag doon hometown? <laughs> Basta nino, umi-English naman ako eh. Umi-English pa, hindi naman alam. <laughs> Hometown, oh, bahala kayo, hometown o ano. Kinalakihang lugar. So, ayan at punta naman po tayo ng doon sa aming pinakang lugar. So, hindi ko na ipakita yung mismong pagbiyahe ko sa dagat kasi maalat, tumatalbog yung tubig. Ayan. So, andito po tayo ngayon sa dagat. So, ayan, nag-video-video na muna ako dito. Oh, nagkanta-kanta pa ako dyan, oh. We're going on vacation, so where you wanna go? It's a celebration. <laughs> We need no invitation. Ayan, dito po yan sa amin. Ayan, may kubo. Yan ay balsa na may kubo. So, pwede pong dalhin doon sa medyo malayo-layo na dagat kung gusto nyo po eh maligo ng dagat. So, low tide pa lang po ito kaya abot hanggang tuhod ko lang ang tubig. So, ayan, punta tayo doon sa ibabaw ng puno. <laughs> Ayan. So, hindi ko na po naipakita yung aking pag-akyat dyan. So, andito po ako ngayon sa ibabaw ng puno. At medyo i-ano ko kayo. Parang drone shot style. O, kahit ang gamit ko lang eh stick na mahaba at saka cellphone. Yan. Kasi dati bumili naman ako ng drone pero hindi siya maganda yung camera. So, tinapon ko na. <laughs> Kasi hindi rin maganda yung presyo niya. Sa halagang, ewan ko ha, sa mga drone ngayon, yung nabili ko kasi 999, hindi maganda yung camera niya.
O, ayan po ang ano namin, oh, lugar. Tabing dagat. So, ayan, dito yung amin dyan. Sa may nakikita nyo yung orange na yon, covered court po yon. At dito, ayan, ay bakawan, pipisik. So, ayan po yung kubo kanina, oh, dun sa baba. Oh, medyo mataas naman yung pwesto ko kasi umakyat talaga ako ng ibabaw ng puno. Ayan, oh, malapit na tayo sa langit. <laughs> Sa ulap pala. <laughs> So, ayan. At mamaya makikita nyo yung pwesto ko <laughs> dun sa may ibabaw ng puno. Ayan, oh. Di ba? Kunyari, drone shot. Pero nakikita nyo yung mukha ko. <laughs> Ang lapit. So, ayan, oh. Di ba? So, iikot ko lang yung camera dito sa taas. Para makita nyo yung lugar namin na puro dagat, ang gilid, at saka bakawan. So, ayan. Siyempre, masarap ang inuuwian ko dyan eh, mga pag ano lang. Masarap inuuwian ko eh. Ano daw? Basta masarap kasi inuuwian ko eh, liligo ng dagat. Yun, kala ko ako yung masarap eh. Kasama na rin pala. <laughs> So, ayan. O, di ba? Paulit-ulit lang ako dito sa pagkuha ng video ko dito. Parang nag-e-enjoy kasi ako na, ano, nandito sa taas ng puno. Kasi nung kabataan ko talaga, eh, mahilig akong umakyat ng puno. Pero hindi dito sa puno na yan. Kasi dati, sa puno ng mga bayabas or niyog, kasi kukuha ka ng buko. So, dito, ayan, ipapakita ko lang kasi sa inyo yung dagat. Puro paligid ay dagat. So, ayan. Pabalik-balik lang kasi pag ano ng video ng dagat. At saka medyo nakikita-kita nyo na rin yung pwesto ko. Ayan, no. Tamang hawak sa puno. Baka mahulog. Yan, no. <laughs> Di ba? Tamang nasa puno. Ayan, no. Medyo maganda rin kasi yung view pag andito. Oh. Tingnan nyo. Kita yung kubo. Di ba? Balsa na kubo. Ayan, oh. At pag pumunta rin po kayo dito sa aming probinsya, pag andun kayo sa may Big C, pwede kayong magtanong kung gusto nyo pumunta sa Pulong Pasig. Ayan, napakaganda po nun. Napakaganda po dun. Sandbar po yun. So, ayan ang pwesto ni Jordan. Tamang paikot-ikot lamang ng camera. Ayan, nakikita nyo naman sa may baba ako. Ayan, oh, di ba? Makikita nyo pa yung ugat-ugat ng mga punong dito, yung inaapakan ko na yan ay inakyatan ko. So, ayan. Oh, di ba? <laughs> Na ano ko sa ano ko, sa voice over ko, o di ba? O di ba? <laughs> Only o di ba po yan. <laughs> Kasi nga po ang ganda, o di ba? <laughs> Ayan. Basta punta po kayo ng Pulong Pasig, eh, maka-experience kayo doon ng sandbar. Maganda rin po doon. Search nyo Pulong Pasig, Calauag, Quezon. Yan, makikita nyo na yun, maganda doon. Ayan, oh. Yan, oh. Pag nahulog ako dyan, oh, tama agad sa ugat. Pero buti naman hindi ako nahulog. <laughs> Kasi nga sanay ako sa pag-akyat-akyat at medyo may lahing unggoy din po ako. <laughs> Hindi, charit lang. Ayan. O, di ba? May paikot-ikot ka pa dyan, ha? <laughs> Nahilo na kayo, di ba? <laughs> So, ayan, o. Tingnan nyo yung pwesto ko, ha? Ayan, o. Makikita nyo na yung forma ng aking pwesto dito. Ayan, teka, teka. Ayusin muna natin yung camera. Medyo tumatabingi. <laughs> O, ayan, o. Ayan, makikita nyo yung hawak kong yan. Ayan, ay, ano yan, stand talaga yan. Yung pang TikTok. So, maikli yan at pwede mong i-expand yung, tama ba expand? Ihaba ng ihaba yung, ano niya, yung paa. Tama ba yung paa? <laughs> Ayan ang aking pwesto, o, di ba? Tamang sandal, tamang apak, walang hawak-hawak, o nakahawak sa stick. So, ayan po ang pwesto ni Jordan, buwis buhay. <laughs> Para sa video na ganyan, o, di ba? So, ayun lang at ayan, bababa na po ako. Kasi medyo malanit na sa katawan, sa balat. So, ito naman, tingnan nyo yung pagbaba ko kasi hindi nyo na nakita yung pag-ano ko eh, pag-akyat. Ayan. So, isang kamay lang po ang gagamitin kong pahawak-hawak pagbaba. Ganon din po nung umakyat. So, ayan. Tawag sa puno na to eh, pagatpat yata to. Yan po ay nabubuhay sa tubig alat. Pagatpat at saka pipisik, yan, bakaw. So, yung bakaw, kilalang kilala nyo na yung bakaw or mangrove. Pero yung pagatpat, di ko alam kung kilala ninyo. Sa mga probinsyano, yan, kilalang kilala nila yung mga ganang puno. Pagatpat at pipisik. Pero sa mga laki sa city, ayan, ang kilala lang siguro nila eh mangrove. Social pa yun ang mangrove sa amin. Bakaw lang yan, bakawan. <laughs> So, ayan, nakita nyo ang aming probinsya, ang aking kinalakihan. At sa mga susunod pa, ipakita ko pa yung mga iba-iba. Ayan, oh, dito ako umakyat. Oh, dun, galing sa taas. So, may kanipisan dun sa taas, di ba? Nakita nyo naman. Dito lang malaki sa ibabaw, sa ilalim. Sa ibabaw tuloy.
Yung pinakampuno lang, pero pag doon na sa taas, mga ano na, maninipis na yung sanga. Pero matibay naman. Ayan. So, ayan, naglalakad ako dito sa tubig alat. Ayan, oh. So, ayun yung inakyatan ko. Yan. Di ba? Kahit nung batang-bata pa po ako, pag nagliligo kami dyan sa dagat eh, dyan kami umaakyat, tumatalon-talon. Yan, medyo malayo-layo sa bahay, pero pag dyan ka dumaan sa Bakawan, malapit-lapit. Pero pag dito sa ano, sa medyo dagat, may, siyempre pag malalim ang tubig, kailangan mo languyin. So, ayan lang. Sana po nag-enjoy kayo. Ay, ayan yung kubo. Nag-enjoy kayo sa video ko. Ayan. Thank you for watching mga kapampam. Sa susunod ulit. Bye-bye.